Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kabanata labing-anim, talata dalawampu't siyam hanggang tatlumpu't tatlo. Sinabi ng mga alagad kay Jesus na naniniwala sila na siya ay nagmula sa Diyos. Ngunit sinabi ni Jesus na ang totoong naniniwala na siya ay galing sa Diyos ay mananatili sa pakikipagkaisa sa Kanya. Ang ibig sabihin, magiging buo lamang ang ugnayan natin sa ating sarili, sa ating kapwa, kung tayo ay may ugnayan sa Panginoon. Nakikiisa sa Kanyang buhay at nakikiisa sa Kanyang pag-ibig kasama ng Diyos Ama sa kalangitan. Ang panganib kapag tayo ay humiwalay sa Panginoon ay sinabi rin sa mabuting balitang ito na magkakawatak-watak kayo, magkakanya-kanya kayo ng lakad. At ito ang bunga o dahilan kapag iniwan ng isang tao ang kanyang ugnayan sa Panginoon. Kung ating pagninilayan, ang isang taong watak-watak, ang isang taong nag-iisa sa kanyang paglalakbay ay isang taong wasak. Bahabahagi, hiwa-hiwalay ang buhay, walang kabuuan at hindi na makita kung saan ito patutungo. Ito ang konsekwensya kapag tayo ay napahiwalay sa pag-ibig ng Panginoon. Darating ang sandali kapag tayo ay malayo sa Diyos, ay magiging malayo rin tayo sa ating sarili. Hindi na natin makikilala kung sino tayo at hindi na rin natin malalaman kung saan tayo papunta. At ang ebanghelyong ito ay may sagot.
Ang sagot na ito ay ipinahayag ng Panginoon na makipagkaisa tayo sa Kanya upang kung dumanas man tayo ng pagdara, pagdurusa at kapighatian sa mundong ito, hindi tayo mayayanig sapagkat kasama natin ang Panginoon. Kaya nga sa huling talata ay napakalakas ang pagpapahayag ng Panginoon para sa atin lahat. Tibayan ninyo ang inyong loob. Napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. At napakahalaga sapagkat kung ang sanlibutan ang pumipigil at humahadlang sa atin sa pakikipagkaisa sa Panginoon, kung ang mga bagay na makalupa sa daigdig na ito ang naghihiwalay sa atin mula sa pag-ibig ng Diyos, kung nahihirapan tayo sa pakikipaglaban sa napakaraming tukso na alay ng nagniningning na mundo, sinabi ni Jesus, huwag tayong mag-alala, lakasan ng loob, tibayan ang ating espiritu, sapagkat napagtagumpayan na lahat ng Panginoon, napagtagumpayan niya na ang mundo. Kaya nga tayo ay tinatawag na maging mga nilalang hindi para sa daigdig na ito. Binuksan ng Diyos ang kalangitan. Umakyat ang ating Panginoon sa langit upang ibigay sa atin ang panawagan at paanyaya na tayo ay naglalakbay lamang sa daigdig na ito, napagtagam, na, napagtagumpayan na ni Jesus ang mundo, ang mga panganib at patibong ng makalupang kalikasan, at lahat tayo ay pinalaya upang magkaroon tayo ng pagkakataon na maglakbay patungo sa kalangitang walang hanggan na naghihintay sa atin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.